Plano ni Senator Sherwin Gatchalian na ipatawag sa investigasyon ng Senado laban sa illegal na POGO ay umanong big boss nito na naaresto kamakailan sa Laguna na si Lin Shunan. Nais nilang malaman ang ugnayan nito kay dismissed Bamban Mayor Alice Guo.
Pwede patawag na na magkaalaman na. Pero kung nakademanda na yan, eh, ano pang sigurado i-invoke niya na naman yung karapatan niya na nakabinbin na, hindi na makasagot sa mga tanong ninyo. Kaya parang useless.
Sa tingin niyo, Attorney Sal, anong magiging endgame na ginagawang investigasyon laban sa illegal na POGO at gaya ng mga sinasabi ni, yung sinasabi mo, Attorney, bakit hindi na lang ipatupad yung kautusan ng Pangulong Marcos na yung POGO ban, legal man o hindi?
Ang endgame nga politika, halalan ng endgame yan. Yun ang target niyan, midterm at sa 2028. Yun lang yun.
And pwede rin ba kaya, Attorney, na irekomenda ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na isama sa POGO ban pati yung Internet Gaming License o yung IGL o yung mga offshore gaming companies na may license to operate? Kasi nga, Attorney Sal, ang sinasabi ng ilang mga kritiko ng administrasyon, eh itong POGO, binago lang yung pangalan at ito na nga yung bagong title nito.
So, hindi na kailangan imbestigahan. Kung alam natin illegal, o di sampa na kayo ng mga kaso, pakulong niya na yung mga lumalabag sa batas. Ano ay investigasyon? Kaya alam namin, ng ebidensya, sinasabi na ninyo na illegal ang ginagawa na mo yan, i-demanda niyo.